Ari guys, kuhaon ta ning parrowing na to. Nailipat natin. Lipat natin ni guys. Kuhaon natin. Kunin natin to guys. Kaso ang hirap. Hindi ba matiktik. Ang hirap guys. Diri talas babaw tutulit kasi may sugkon. Tiga. Malaki. Kaya dito lang sa babaw. Dagdagan ta lang to sa. Sugkunan ta lang tuli. Aray ko. Baw. <laughs> May gini kumapit to. Ay, retiron ta lang ni. Tigas. Ang tigas pa. Hindi pa dyan po na ano. Kalahati na ah.
May bunit na sa papanani ito na.
Ha?
May bunit na sa.
Oo.
Ganyan ito.
Ha?
To.
Yung mga three. Alinda, alinda, bilis piyak. Ito yung mga anak ng dalawang baboy ta guys. Ano ito man? Ah, na, nuebe. Ito ay na tarumaw.
Ari na to.
Oo. Yung isa naman.